Alright. What's up mga kadikit? So ito na nga pa yung update natin dito sa may Lancer natin.
Civic.
Naparami nag-views nitong Lancer na to. Pero ngayon mukhang kawawa na siya. Ayan, ang kawawa, napakadumi. Tapos dito kasi nabangga, nag-basketball kami ng mga tropa. Tapos yung isang tropa is na-atrasan niya. Pero hindi naman sinasadya. Yan. Hindi naman sinasadya ng tropa natin. Tapos yung loob, shit. <laughs> Napakadumi. Grabe kadumi ng loob. Parang basura na, baho na. Kasi yung bintana ito nasira din. So yung puno ng alateris dito, bumabagsak yung down-down niya dyan. May pumunta dito, binibili to ng 20 pero hindi ko binigay. Ano siya? Napakalaki na nauso dito sa Lancer nito. Tapos dito, natanggal din yung ano niya, yung pinaka grill niya ng Libero. Ito. Libero na yung ano niyan, sa mga hindi nakakaalam. Libero na yung pinaka bumper niya dahil pinalitan ko siya. <clears throat> May kinakain dyan. Tulungan niyo ako maglinis ha. Sa kanya pala, lilinisin namin to.
Hmm?
<laughs> Lilinis.
Kung maglinis mag-isa mo. Pagkatapos maglinis, tatambak mo na naman.
Hindi, bibilang ko kasi yan ng tent dito. Naka-tent na yan. Tapos linisin natin yung loob.
<laughs> Hanggang sabi lang yun.
Ano? Boys, let's do this. Ano, tara.
Next week, wala na naman yan.
Eh, at least luminis-linis. Yun ang importante dyan.
Yan, tara dito. May papakita ko sa'yo. Bilis.
O, sara nyo muna yung bintana doon. Sara nyo.
Okay, yan, tara muna.
Tapos papaandarin natin yun.
Tama.
Hindi ko na nagamit tong Lancer na to kasi meron akong bagong kotse. Ito, yung Vios.
Yeah, tama.
Kaya yan, medyo flat na siya. So siguro mga, ilan buwan na ba nakatambak yan? 2 months? Mga 2 months na nakatambak ko dito eh.
2 months.
Yeah.
Hindi 2 months yan, tagal-tagal na nun. 4 months na yan.
4 months?
Ito mo.
Hindi mo naman ginagamit yung doon eh.
Taga?
Kaya mo.
Hindi oh, 2 months lang yan.
Dahil hindi mo alam masira yan.
Ano lang yung kotse ko eh. November lang to eh.
Di.
December lang eh.
Pangkarera pala to eh.
Hindi, alis. Tignan mo, kinakambyo.
Huwag mo i-cambio-cambio yan.
Oo.
Ang tanga naman to.
<laughs>
Kasi ito nga pala, oh. Astig to, angas to. Eh.
Magkano to?
Ah, angas yan boy.
Siya.
Tapos meron pa nito.
Ito oh.
Meron siyang extension dito.
Dito ako kumukupit.
Ba't di mo lipat yan sa ano, bigas mo?
Tapos naka ano rin siya. Ayan. Naka LCD na rin yan.
Tsaka ito pa.
Kasi yan, may ganyan-ganyan kineme-kineme pa.
Ito pa kaya, maganda makina yan.
So yan, ayusin natin na itong Lancer na to. Yan, sa ngayon linisin muna natin.
Pandar mo?
Tapos, ayun, linisin ko muna.
Paano ba paandarin?
Let's go.
Nung ano, nung isang kotse.
Tubig ka eh. Oy, niyaya nga ako meron eh, nung nakarang araw.
Oh.
Ano, may mga tayo pa rin ba doon sa gilid?
Wala na, malinis na yun.
Doon pa rin
Alright, linis, linis.
Nauto kami ni Daddy ah.
Wag na nito.
Ang dahil naman.
Run.
Ha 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 ha.
Pag pinabayaan ka namin dito, tawa ka na tawa eh. Pag iniwanan ka namin.
Tanggalin natin to.
Ha ha.
Pwede yun, napalitan mo na
Wag, huwag mo na. Parang yung sticker-sticker, madali na yung mga sticker na yan. Bala ko dito guys, lalagyan ko ng sticker dito, decals yan. Makinis pa yan, oh. Makinis pa yan. Makinis pa pintura niyan, kahit na paano.
Iniiwan ka mga.
Pag lagyan ko ng sticker dito, tapos itong hood, papamasilya ko lang to, tapos sticker din, carbon fiber. Tapos ito, papalitan ko rin yan, lagyan ng sticker yan, ito palit ng sticker yan.
Kaya yung ano, next year.
Tapos ito, papakinisin natin yan. Kaya ko pakinisin pa yan, gamit ng sticker.
Kaya mo dalhin ito bukas.
Ha?
Ah.
Year mo.
Oo, basta handa, dadalhin yan.
Tagal na nito.
Kaya mo dalhin ito bukas siya.
Hihi! Oo. Wala man akong gagawin.
Bukas.
Kaya yung kawa na yan ah.
Ano gawin ko yan eh? Bukas eh.
Gawin na natin bukas yan.
Cutter!
Bakit? Wala ka pasok bukas?
Cutter!
Bakit? Wala naman talaga eh.
Bakit? Wala akong pasok. Nakapasok ka na?
Wala, balik. May pasok ba? Isang wala? Wala pala kayo eh. Woohoo! Huwag ka na pumasok. Gawin natin to. Hindi na nakapasok. Sabi naman di, baka makahiga ka lang sa jeep ha.
Okay,
Lahat na kayo, pumunta ba yan dahil?
ha?
Sabay-sabay na lahat.
Grabe yung putik guys eh. Ah,
Hindi naman ito bukas ha. Sige, paano? Huwag mo na yung sure. Alam mo na.
parang ginaganahan ulit ako. Bumabalik sa dati. Ang aking motivasyon. Yung motivation ko dito sa sasakyan para bumabalik dati ah. Ah.
Yung gamitin mo bukas ha.
Oo.
Huwag ka galing oh.
Matipid naman sa gas yan eh. Yan ang gagamitin ko.
Baka Honda Civic tumigil.
Guys, yan na. Nalinis na namin.
Huwag naman.
Nalinis na yung harapan, yung pinakaano niya, yung loob medyo malinis kasi madilim eh, hindi niya makikita. So yan, bukas na lang.
Sino yung pressing ko?
Pero yung labas niya medyo malinis na. Ayan. So yung mags, medyo flat pa. Tapos yung engine bay, medyo lilinisin din natin yan. Yung engine bay, kaso, ano ba? Ito yung engine bay niya. Balak ko pa lang linisin ulit. Hindi pa nalinis yan eh. So kailangan ko ng degreaser, wala tayong degreaser. Yan. So yan, abangan nyo na lang yung update dito. Update ulit tayo. Bukas gagawin namin to, sana. Yan, didetalye natin yung mga ibang mga sticker. Lagyan natin ng sticker yung iba. Yan. Hanggang sa susunod na Lancer Black. Let's go. Ay, wait lang, wait lang. Kailangan pala maging 8 minutes yung vlog kasi kulang pa tayo ng 30 seconds. Sayaw muna kayo.
Yo.
Sige no. Oh, kalma. Baby, kalma. Oh, kalma. Oh. Para ka.
Ganun.
Pagka ano niyan, pag tumagal-tagal naman, hindi na papanoorin ni Kuya mo yan. Sabihin, <laughs> ano ginagawa ko dyan?
Wala.
<laughs>
Dapat pala mga video ito, gumagano ba?
Yun, peace.
Michael Jackson.